Ang sikretong nakalimutan ng Zoldyck Clan. Bakit hindi itinuro ang Nen kay Killua? Simula ng lihim. Ang Zoldyck Clan ay kilalang pamilya ng mga mamamatay tao na ginagalang at kinatatakutan sa buong mundo. Subalit sa likod ng kanilang kaharian sa Kukuru Mountain, may nakatagang lihim na hindi alam ng mga normal na tao, at maging si Killua mismo sa kanyang kabataan. Ang Nen power ng Zoldyck ay sumpa at kalayaan, kapangyarihan at pagkawasak. Sa bawat henerasyon, hindi basta-basta itinuturo ng Zoldyck ang Nen. Hindi ito simpleng teknik, kundi isang pamana na pinipili lamang kung sino ang karapat-dapat. Ang dahilan, dahil kapag ang isang batang Zoldyck ay natutong gumamit ng Nen, hindi na niya maaaring takasan ang daan ng dugo at kamatayan. Ang paniniwala ng pamilya, may matandang kasabihan sa kanilang angkan. Ang sandata ay dapat manatiling sandata. Kapag ito'y nagkaroon ng puso, ito'y magiging mahina. Para sa kanila, ang mga anak ay hindi dapat maging malaya. Sila ay dapat maging perpektong mamamatay tao, walang damdamin, walang sariling kagustuhan. Sina Zeno at Silva, ama ni Killua, alam ang tunay na halaga ng Nen, ito ang pinakamalaking sandata para sa isang assassin. Ngunit kapag itinuro agad ito sa isang batang kagaya ni Killua, baka gamitin niya ito hindi para pumatay, kundi para lumaban, laban sa pamilya. At sa puso ni Silva, alam niyang si Killua lamang ang anak na may kakaibang kalayaan ng isipan. Si Illumi, si Milluki, at maging si Kalluto. Lahat sila ay madaling kontrolin. Pero si Killua, siya ay lihim na mapanganib sa kanilang tradisyon. Ang sikretong itinago kay Killua. Noong bata pa si Killua, may mga pagkakataon na nararamdaman niya ang kakaibang enerhiya mula sa kanyang ama at lolo. Isang uri ng presensyang nakakatakot, parang bigat ng bundok na bumabalot sa kanya. Tinanong niya minsan si Silva, "Ama, ano yung nararamdaman ko sa paligid ninyo? Bakit parang may halimaw na nakatago?" Ngumiti lang si Silva at sinabing, "Hindi mo pa kailangang malaman, anak. Kapag natuklasan mo iyon, wala nang balikan." Doon nagsimula ang lihim, itinago ng buong pamilya ang Nen mula kay Killua. Dahil natatakot sila na baka kapag natutunan niya ito, piliin niyang gamitin ang kapangyarihan para takasan ang kadena ng pagiging assassin. Ang konspirasyon ni Illumi. Si Illumi, ang pinakamatanda, ang binigyan ng tungkulin na bantayan si Killua. Alam niya na natural na malakas ang kapatid niya kahit walang Nen. Kung matututo pa siya, baka matalo niya si Illumi at tuluyang tumakas sa pamilya.
Kaya't gumawa si Illumi ng isang plano. Gumamit siya ng Nen Needle Manipulation para kontrolin ang isip ni Killua. Ang karayom na iyon ang nagsilbing invisible chain, na tuwing haharap si Killua sa isang labanan na masyadong mapanganib, kusa siyang umatras. Hindi lang ito proteksyon. Isa itong paraan para pigilan ang kapatid niya na matutong magtiwala sa sarili at lumaban ng buong lakas. Ang katotohanan at pagsubok ni Silva. Ngunit ang pinakamatinding dahilan kung bakit hindi itinuro ng pamilya Zoldyck ang Nen kay Killua, ay sa kadahilanang isang sagradong tradisyon ng Zoldyck ang pinapatupad. Sa kanilang pamilya, ang isang anak na tunay na karapat-dapat na maging tagapagmana, ay siya mismong makakatuklas ng Nen sa sarili niya, hindi dahil itinuro, kundi dahil pinilit ng kapalaran. Ibig sabihin, kung hindi niya kayang maabot ang Nen sa sariling pagsisikap, hindi siya dapat maging haligi ng angkan. At si Killua, ayon kay Silva, ay may dalawang landas lamang, ito ay ang yakapin ang Nen at manatiling Zoldyck assassin, o kaya ay itakwil ito at tuluyang talikuran ang pamilya. Ang intriga, bakit siya itinago? Kung natutunan ni Killua ang Nen ng maaga, baka hindi siya naging malapit kay Gon. Baka naging isang malamig na mamamatay tao lang siya, katulad ni Illumi. Sa mas malalim na pananaw, si Silva ay may pag-asa kay Killua. Kaya niya hindi itinuro agad ang Nen, dahil alam niyang may kakaiba sa anak na ito, may kakayahang pumili ng sariling landas. At iyon ang bagay na kinatatakutan ng buong Zoldyck clan. Isang Zoldyck na may kalayaan. Ang hindi pagtuturo ng Nen kay Killua ay hindi simpleng kapabayaan, kundi isang pinagplanuhang desisyon. Para ikulong siya sa kadena ng pamilya. Para pigilan siyang maging masyadong malakas. At para hintayin kung siya mismo ay magpapakita ng sariling kagustuhan na matutunan ito. At nang nakilala niya si Gon, doon niya tuluyang binuksan ang sariling daan. Ang bagay na pinakakinatatakutan ng pamilya ay nangyari. Si Killua, isang Zoldyck, natutong magmahal, pumili, at lumaban para sa sarili niyang puso.